Hello guys, good afternoon. Ayan, nandito tayo sa aming sa labas ng bahay. Ayan yung ating mansanas. Ayan, ang laki na. Ito yung lemon. Ayan, minarkot ko kasi sobrang haba. Oh. Ayan. Ito ang ating kalamansi. Ayan. Tapos nag-harvest ako kanina ng sibuyas. Ayan yung ating sibuyas. Tinanggal ko na yung mga dahon. Kasi ang dami. Ayan, ating kalamansi. Ayan, kalamansi pa rin yan. Tapos yan, lemon. Parang nagtampo yung lemon, kalilipat. Ayan. Ayan, yung ating mansanas. Ating kalamansi. Dito tayo. Ito yung bayabas na minarkot ko. Ang ating tanglad. Ayan. Ito may mansanas pa rin dito. Ayan, mansanas yan. Ayan, mansanas, puno ng mansanas. Tapos ito, malunggay. Ayan. Maraming malunggay dito guys sa harap ng bahay namin. Ayan. Puro malunggay. Tapos yan, malunggay. Tapos may avocado tayo. Ayan ang ating avocado. Malaki na. Tapos may mangga tayo. Ito yung ating papaya. Ayan, papaya. Tapos ayan, puno uli ng bayabas. Ang ating bayabas. Tapos maraming oregano dyan guys. Oh. Ayan ang ating kalamansi, malaki na. Tapos mangga. Ayan, mangga natin. Ayan, kalamansi uli. Ang ating kalamansi, malalaki na siya guys. Kaso lang may kumakain. Yung caterpillar ba yun? Ang lalaki, ang tataba. Naubos yung dahon, oh. Ito talaga ubos na ubos. Walang natira. Kaya tinanggal ko siya, nilipat ko siya dyan, oh. Dyan ko nilagay. Tapos ito, may sayote tayo dyan, oh. Buto ng sayote, tinapon ko dyan. Ayan, nabuhay naman. Tapos ito, buto ng pakwan. Nilaglag ko lang dyan. Ayan, tumubo naman siya guys. Ayan. Tapos ito, mangga uli. Ayan ang ating munting hardin. Ayan ang ating kasing tangkad ko na yung mangga na tanim ko. Oh.
Tapos, ayan, tanglad. Mangga uli. Tapos, papaya. Ayan ang ating papaya. Tapos, bayabas uli. Tapos, may ano tayo dyan. Tawag niyang halaman na yan. Pang ano sa buhok. Kalimutan ko. Ayan, ang laki ng ating papaya. Ayan, yan lang ating tanim sa munting hardin. Maliit na hardin. Ito yung mga pusang gala, oh. Nakalmot ako niyan, guys. Nagpatusok na ako. Mataray yung ano na yun, pusa na yun. Hindi mo siya pwedeng hawakan. Ayan. Tapos yung apo ko na isa nakalabas na ng bahay. <laughs> Ayan. Tapos may
May dog ha, may dog.
nag-iisang pinya. Ayan, buhay na ang ating pinya. Lagi lang naaapakan. Papaya. Ating papaya. Tapos may orange ako dyan eh. Ito puno ng ano yung tawag dito? Lansones. Tapos ayan ang ating mangga.
Ay, ganun! Taas!
Mangga.
Baba! Baba! Taas!
Tapos papaya.
Baba! Bilis!
Ayan, masaya siya. Nakalabas. Hala.
Tayo.
Bakit? Why you crying? What happened?
His baby is like exercise.
Oh, what? Ba't umiyak siya?
Ano alam? Baka gusto niya exercise din.
Oh, exercise ka. Jump. Jump.
Ay,
Oh. Oh. Ha? Oh, ha? Oh, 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 oh. Nakalabas yung apo ko. Oh, oh, oh.
I don't like yellow. No, I don't like.
You don't like? No, it's a dirty slipper.
Ako nasugat na ako sa may paa ko kasi yung baby pa ako, hindi ako nagsusot ng tsinelas ko na yun.
Oh.
May balat ako dito sa paa.
Oo. Bad yun. Walang slipper.
Kasi may sugat ako sa may paa na yun.
Yan guys, sa kapitbahay namin, ang daming bulaklak.
Ba't sira na?
Yan. Bulaklak yan, dami oh.
Sira na.
Tsaka marami din siyang tanim.
Luma na?
Ayan.
Exercise ako.
Ayun mga kapitbahay namin naglabasan kasi medyo presko na sa labas, hindi na gaanong mainit.
Ito yung pagsayo.
Tapos mahangin siya guys, oh. Mahangin.
Bye!
Mahangin dito sa labas.
Hey, be careful!
Get black and go!
Ayan ang aking bayabas. O, ang laki na rin. Ang dami kong punong bayabas. Tsaka lemon.
It's birthday today. Bibili ako. Diyan ka na. Ikaw na yung monster. Hindi ako na yung kalaban. Dito tawag natin yung Ayun! Dito na tayo, Lola. Kami, Ray!
Ang dami nilang halaman. Ayan, naglalaro sila.
Ashley! Ito na. Ito na. Tapos na. Sige, nandito na tayo sa may beach. Swim tayo. Eh, malalim na
Nilagyan namin dyan kasi para pag may dumaang mga sasakyan, dahan-dahan lang kasi may naglalarong mga bata. Yan o, malakas ang hangin dito. Kaya presko na sa labas. Hindi mainit. Mahangin sa labas. Ayan, ang laki na ng aking mansanas. Masaya ako kasi nakapatubo ako ng mansanas. Ayan. Tapos ito, hindi ko alam kung lemon to o kung sa Bisaya pa, buongon. Hindi ko matandaan sa Tagalog. Ayan. May insect. May naka, anong insekto eh.
Bakit umiyak si Ace? Mango, mango, mango. May nakatilikod daw ako. O, sige. At ako daw yung nagdadrive.
Ayan, ano kaya yan?
Hindi nakaganto.